Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga miyembro ng media na paigtingin pa ang kampanya laban sa fake news. Ito ay para itaguyod ang malinis at tapat na midterm elections sa susunod na taon. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Muling iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos ang kritikal na papel ng media sa paglaban sa misinformation at disinformation, lalo na sa paparating na eleksyon sa susunod na taon. Sa kanyang talumpati sa ika-50 Top-Level Management Conference na inorganisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, hinimok ng Pangulo ang mga miyembro ng media na makiisa sa pagsisiguro sa tapat na 2025 national and local elections at sa pangangalaga at pagpapalakas ng demokrasya sa bansa. Binigyang diin din ng Pangulo ang kahalagahan ng partnership ng KBP sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa pagtataguyod ng malinis na eleksyon sa pamamagitan ng wastong pag-uulat.
That is why I see the KBP's partnership with the Parish Pastoral Council for Responsible Voting as an important and commendable initiative to help promote and ensure a clean, transparent, honest, and accountable election next year. I urge you to remain steadfast in these principles that protect the trust bestowed to all of us by the Filipino people.
Ayon sa chairman ng KBP na si Ruperto Nicdao Jr., ang PPCRV at KBP ay nagtutulungan sa paninigurado na ang manual at electronic count ng election result ay tugma. Ito ang siyang tutukoy na walang anomalya sa mga makina at pagtatransmit ng resulta ng botohan.
So ang ginagawa natin is to compare nga yung electronic results na tinatabulate natin at saka electronic results ng PPCRV. Maliban doon, ang MOA natin sa PPCRV includes yung advocacy. Advocacy in terms of promoting the clean, honest, and meaningful election.
Alinsunod dito, muli namang ipinagtibay ni PBBM ang dedikasyon ng kanyang administrasyon na protektahan ang mga mamamahayag. Naglabas na ng direktiba ang Pangulo sa bagong pamunuan ng Presidential Task Force on Media Security na mas paigtingin nito ang operasyon para proteksyonan ang mga lokal na mamamahayag na nagiging target ng mapag-atake, lalo na ngayong nalalapit na ang eleksyon. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng National Irrigation Administration o NIA na magiging sapat pa rin ang supply ng bigas sa merkado sa papalapit na Pasko. Yan ay sa kabila ng mga nagdaang kalamidad. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Tiniyak ng National Irrigation Administration o NIA na matatag pa ang supply ng bigas ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan sa kabila ng pananalasa ng mga bagyo sa bansa. Ayon kay NIA Administrator Engineer Eduardo Guillen, siniguro sa kanya ng Department of Agriculture o DA na sapat ang supply ng bigas at batid nito kung ilang bigas ang kailangang angkatin ng bansa sa nalalapit na holiday season. Mababatid na halos 7 bilyong piso na ang halaga ng pinsalang iniwan ng Bagyong Kristine at ng Bagyong Leon sa agrikultura na nakaapekto sa mahigit 170,000 na mga magsasaka. Samantala, dagdag pa ng NIA, makakabili pa rin ang eligible beneficiary sa mga Kadiwa ng Pangulo outlet sa bansa, kabilang na ang mga nasa marginalized community, miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, PWDs, single parent at senior citizens. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Umaasa ang 47% ng mga Pilipino na uunlad ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa loob ng isang taon. Yan ay batay sa survey na isinagawa ng Social Weather Station kung saan nakitaan ng positibong pagtaas sa Metro Manila at maging sa Visayas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Umabot sa 47% ng mga Pilipino ang naniniwalang uunlad ang kalidad ng kanilang pamumuhay sa loob ng isang taon. Yan ay batay sa isinagawang survey ng Social Weather Station mula September 14 hanggang 23, kung saan lumabas din na 40% dito ay sinasabing mananatili lamang ang kanilang buhay, habang 5% Naman ang inaasahang hindi gaganda o lalala lamang ang kanilang kasalukuyang kalagayan. Pumalo sa positive 32 ang net personal optimism score ng naturang resulta, kung saan classified ito bilang excellent. Ayon sa SWS, naitala ang mataas na porsyento ng mga positibong sagot sa Metro Manila at Visayas, habang nakitaan naman ang bahagyang pagbaba sa Mindanao at steady lamang pagdating sa Balance Luzon. Ang naturang survey ay isinagawa sa 1,500 na adults sa iba't ibang bahagi ng bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Panibagong paring Pinoy na naman ang itinalaga ni Pope Francis upang maglingkod at maging bagong auxiliary bishop sa Melbourne, Australia. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report na ito. Itinalaga ni Pope Francis ang Pilipinong pari na si Father Rene Ramirez bilang bagong auxiliary bishop ng Archdiocese sa Melbourne, Australia. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, inappoint ang 55-year-old parish priest noong Biyernes, November 8, na kasalukuyang naglilingkod bilang pari sa St. Mel at St. Malachi sa Shepparton. Bago maglingkod sa ibang bansa, una nang nanilbihan si Father Ramirez na tubong Gapan Nueva Ecija dito sa Pilipinas noong 1998 na humawak din ng ilang tungkulin sa seminaryo ng Rogationist Fathers sa Cavite. Taong 2015 naman ay lumipad siya pa Australia at doon na ipinagpatuloy ang pagsisilbi at paglilingkod sa simbahan bilang pari ng Holy Family Parish. Samantala, makakatuwang naman ni Father Ramirez ang kapwa Asyanong pari nito na si Father Reverend Ting Nguyen mula naman sa Vietnam upang tulungan si Archbishop Peter Comensoli na pamunuan ng Archdiocese ng Melbourne na mahigit 1 milyong Katoliko. Magaganap naman ang ordinasyon ng dalawang pari sa February 1 sa susunod na taon sa St. Patrick's Cathedral sa Melbourne. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samantala, itinaas ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang kanilang benefit package para sa severe dengue cases sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Itinaas ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang kanilang benefit package para sa mga severe dengue mula sa 16,000 pesos hanggang 47,000 pesos, habang patuloy na tumataas ang mga kaso nito sa buong bansa. Naging epektibo ang bagong package rate noong November 1, 2024. Ang 200% na pagtaas ay bahagi ng patuloy na benefit rationalization ng PhilHealth upang mabigyan ng sapat na proteksyon ng publiko na may problemang pinansyal at tinamaan ng dengue. Sa unang bahagi ng taon, itinaas ng state health insurer ang benefit package nito para sa dengue mula 10,000 pesos hanggang 13,000 pesos. Ayon kay PhilHealth CEO at President Emmanuel Ledesma Jr., Bahagi ito ng pagsuporta nila sa mga Pilipino, lalo na sa mga panahong ito na patuloy ang pagsipa ng kaso ng dengue sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inutusan na ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture o DA at Department of Budget and Management o DBM na mas palawakin pa ang Rice for All program ng pamahalaan. Kabilang narito ay ang pagdadagdag pa ng Kadiwa outlets o centers sa buong Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na palawakin ang Rice for All program at dagdagan pa ang Kadiwa ng Pangulo outlets hanggang sa kalagitnaan ng 2025. Sa pulong na ipinatawag ni PBBM, inatasan nito ang Department of Agriculture o DA at ang Department of Budget and Management o DBM na mas palawakin pa ang nasabing programa para sa mga Pilipino. Gayun din, inatasan rin ng Pangulo ang National Irrigation Administration na tiyakin na may mabibiling murang bigas ang publiko sa halagang 29 pesos kada kilo at maabot nito ang mga komunidad sa buong bansa. Dito, nais ring dagdagan ng Pangulo ang Kadiwa Centers mula sa 21 patungong 300 sa kalagitnaan ng taong 2025. Samantala, nanawagan naman si PBBM sa mga local government units na bilhin ang palay sa mga magsasaka sa tamang presyo upang kumita ang mga ito at matiyak na may steady supply ng bigas ang bawat isa. Mahigpit din ang direktiba ni Pangulong Marcos sa Department of Finance at NEDA na tugunan ang tumataas na presyo ng mga bilihin at epekto ng climate change na nakakaapekto sa presyo ng mga bilihin. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakahanda namang tumulong ang bansang Canada at France na paunlarin ang sektor ng nuclear energy ng Pilipinas. Sa ginanap kasi na Philippine International Nuclear Supply Chain Forum 2024, ipinahayag ng Canada na handa nitong ibahagi ang kanilang comprehensive nuclear ecosystem at pati na rin ang kanilang mga makabagong teknolohiya. Ang mga detalye sa report ni Arnold Herrera.
Nakahandang tumulong ang bansang Canada at France sa pagpapalago ng nuclear energy sector ng bansa. Yan ang ipinangako ng dalawang bansa sa ginanap na Philippine International Nuclear Supply Chain Forum 2024 sa Quezon City, kung saan maaaring makatipid ang mga Pilipino sa paggamit ng kuryente at makabawas din ito sa nagpapatuloy na polusyon na siyang pinagmumulan ng maraming sakit. Sa pamamagitan ng paggamit ng clean energy, maaari nitong protektahan ang kalidad ng hangin sa pamamagitan ng pag-produce ng kuryente na may mababang carbon emissions. Layon din itong matugunan ang long-term goals ng Pilipinas pagdating sa pagpapaunlad ng ekonomiya at makatulong na maiwasan ang epekto ng climate change.
Ayon kay Canadian Ambassador to the Philippines David Hartman, handang ibahagi ng bansang Canada ang kanilang komprehensibong nuclear ecosystem, pati na rin ang kanilang mga makabagong teknolohiya para sa pagsisimula ng Pilipinas sa pag-adapt ng nuclear energy. Samantala, nais naman magbigay ng France ng grant sa pamahalaan na suportahan ang pagsusuri ng mga potensyal na lokasyon para sa pagpapatayo ng kinakailangang nuclear reactors. Sa talumpati ni French Ambassador to the Philippines Marie Fontanel, sinabi niya makikipagtulungan ang France sa paglulunsad ng mga nuclear programs na nakatuon sa mga research-based trainings, capacity building at technical assistance. Mula sa planong ito, target ng pamahalaan na makapagpatayo ng mga nuclear reactor na may capacity na 1,200 megawatts bago ang taong 2032 na siyang dodoblehin naman sa 2,400 megawatts pagsapit naman ng 2035. Dalawa sa mga nangungunang bansa ang Canada at France pagdating sa paggamit ng nuclear energy, kung saan 15% ng kuryente na nagpapatakbo sa kanilang bansa ay nanggagaling sa nuclear reactors gamit ang clean energy. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nagtapos sa second place ang Philippine esports team na Sibol sa ginanap na IESF World Esports Championship 2024 sa Riyadh, Saudi Arabia. Para sa Balitang Sports, iatid yan ni Mili Borja.
Bagamat bigong madepensahan ng kanilang titulo, naiuwi naman ng Sibol Mobile Legends Bang Bang Team ang silver medal sa IESF World Esports Championship 2024 na ginanap sa Riyadh, Saudi Arabia noong Biyernes. Natalo ng Malaysia ang Philippine team sa Grand Finals with 0-2 loss. Dahil dito, naiuwi nila ang biggest share ng prize pool na $70,000 o tinatayang nasa 4 million pesos. Habang nakuha naman ng Pilipinas ang $40,000 o nasa higit 2 million pesos. Ang Philippine team ay binubuo nila Edford Sferds Fernandez, Carl Minguin Galantes, Simon Sai Torres, Daniel Exnova Gomez, Michael Kyle TC Saison at Gabriel Danjiro Ginto. Bago makatapak sa finals, dinomina muna ng Sibol ang Argentina with sweeping 2-0 victory, habang ganito rin ang naging takbo sa sunod nilang laban kontra host country Saudi Arabia. Samantala, dahil sa panalong ito, patuloy na umiingay ang pangalan ng Malaysia sa MLBB scene. Dahil magugunitang bago ang IESF, una na nitong nakuha ang titulo sa Mid-Season Cup 2024 nang talunin ng Selangor Red Giants ang PH Bet na Falcons AP Bren sa finals.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Pinangalanan na ng People Magazine ang may hawak ng titulo bilang Sexiest Man Alive ngayong taon. Yan ay ang 45-year-old American actor and filmmaker na si John Krasinski. Ang mga detalye tungkol sa bagong Sexiest Man Alive na pumalit sa pwesto ni Grey's Anatomy star Patrick Dempsey, tutukan sa Showbiz Report ng ating Showbiz Angel.
It's official! Ang American actor and filmmaker na si John Krasinski ang itinanghal bilang Sexiest Man Alive ng People Magazine. Siya ang pumalit sa trono ni Grey's Anatomy star Patrick Dempsey.
No, this is not a dream. I have been named People's Sexiest Man Alive. What is happening?
Ang 45-year-old actor ay kilala sa kanyang pagganap bilang Jim Halpert sa sitcom na The Office na umarangkada for 9 seasons. Bukod naman sa pagiging bida, siya rin ang nagsilbing direktor ng 2018 horror sci-fi na A Quiet Place kasama ang kanyang misis na si Emily Blunt. Habang napanood din ito sa Prime Video TV series na Tom Clancy's Jack Ryan. Samantala, heto naman ang kwelang sagot ni Krasinski nang matanong kung ano ang kanyang inisyal na reaksyon nang matanggap ang balita.
Just immediate blackout. So the brain just turned off, actually. Zero thoughts, other than maybe I'm being punked.
Biro naman ang asawa nito, gagawin daw wallpaper ng kanilang bahay ang Sexiest Man Alive cover ng aktor. Habang say naman ng netizens, plus points sa pagiging funny and goofy ni Krasinski na siya raw lalong nagpa-sexy rito. Ilan sa mga naunang Sexiest Man Alive ay sina Chris Evans, David Beckham, Dwayne The Rock Johnson, Maroon 5 frontman Adam Levine at Chris Hemsworth.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita Mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.